Yo, yo mga kanukis, good morning, good morning. So, this is your Albularyo, JOJO SHAMO TV. Disclaimer, albularyo tayo ha, hindi tayo doktor sa hayop. So, yung mga sinishare natin dito, base sa ating karanasan or experience. So, marami kasing katanungan, ano daw yung gamot sa coccidiosis at ano yung sintomas. Yung sintomas mga kanukis, nakikita nyo yan para hindi kayo imaginary. So, nag-imagine lang yan. Pag ganun yung kulay ng ipot nyo, yellow, pula, brown, na may puti kaunti or may dugo-dugo yung ipot, tinamaan kayo ng coccidiosis. Or sa physical nila mga kanukis, makikita nyo tumatayo yung balahibo, hindi kumakain yung manok, nagda-dry yung paa. At saka unti-unting namamatay. So, ang gamutan naman yan mga kanukis, napakasimple pag maagapan. Ang ginagamit natin dito, Tipox 48. So, ihalo lang sa tubig, pauhawin yung manok, iispiso lang, ihalo sa tubig, hanggang 5 to 7 days. Pero maraming gamot niyan mga kanukis, pwede nyo namang piliin yung Surpa, Sulfur QR, Pyristat, Ornistat, Tito Is. So, hindi tayo nagpo-promote mga kanukis ha, ng produkto dito. Yung atin lang,